Wala nang mas masakit pa kaysa sa malaman mong unti-unti nang nawawala ang gana ng babae sa'yo, lalo na kung ikaw naman ay nag-effort na para maging mabuti at maayos sa kanya. Pero paano mo malalaman kung siya ay napipilitan na lang sa'yo? Hindi mo kailangang maghintay hanggang mawala siya ng tuluyan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga senyales na malalaman mo na lang na napipilitan lang siya at hindi na siya ganun ka-interested. Kung may mga ganitong sintomas na napapansin mo sa kanya, baka kailangan mong magmuni-muni at magdesisyon kung paano mo siya haharapin. Number 1, madaling mainis o irritable kapag kausap ka. Isa sa mga pinakamalaking senyales na napipilitan lang ang babae sa relasyon ay ang pagiging irritable niya kapag kayo ay nag-uusap. Kung dati-rati, kahit simpleng kwento ay nagiging masaya kayo. Pero ngayon ay palaging mabilis siyang magalit o madalas magmukhang irritable, maaaring may problema na. Halimbawa, ikaw ay nagsabi ng isang simpleng bagay pero bigla siyang magagalit ng walang dahilan o magpapakita ng hindi pagkasunduan sa maliliit na bagay. Kung bawat oras na magkausap kayo ay parang may tension o hindi kayong magkasunduan, malaking indikasyon ito na nawawala na ang interest niya at naiiwasan ka na lang. Sana matutunan mong maging sensitive sa mga ganitong senyales. Pag napansin mong tumataas ang tono niya kapag kausap ka o kaya may pagkairita na sa mga simpleng bagay, baka ito na yung hudyat na hindi na siya fully invested. Ang pagiging irritable ay madalas na nangyayari kapag ang babae ay hindi na komportable o hindi na nais makipag-communicate sa'yo kahit paanong pilit mong gawin. Dito makikita mo na napipilitan lang siya at hindi na natural ang mga interaction nyo. Number 2, laging may dahilan o abala para hindi ka makausap. Kung madalas siyang nagiging busy o may dahilan para hindi kayo magkausap, hindi mo na ito dapat ituring na normal. May mga pagkakataon talagang abala ang tao, pero kung paulit-ulit na lang siyang nagpapakita ng dahilan para umiwas sa pag-uusap, kailangan mo nang mag-isip ng malalim. Halimbawa, kung tinawagan mo siya pero hindi siya sumasagot at nagsasabi lang ng busy ako, tapos pag tiningnan mo ang social media niya, active siya doon, ibig sabihin hindi siya talagang busy, kundi pinipili lang niyang hindi ka makausap. Kung ito ay isang pattern na paulit-ulit na nangyayari, baka ang babae ay napipilitan lang na makipag-communicate pero hindi siya handang magbigay ng oras o atensyon sa'yo. Minsan, kahit na magkausap kayo, napapansin mong siya'y palaging may dahilan para hindi kayong magtagal sa pag-uusap. Maaaring sabihin niyang may work pa siya o kaya ay may other commitments.
Ngunit kung ang mga dahilan ay tila palaging excuses lang at hindi nyo na magawa ang normal na mga pag-uusap na dati ay natural, baka ito na ang senyales na hindi siya ganun ka-interested sa'yo. Number 3, madalas sa cellphone o social media kesa sa pakikipag-usap sa'yo. Isa pang malinaw na senyales na hindi siya masyadong interesado ay kung mas pinapansin niya ang cellphone o ang social media kaysa sa makipag-usap sa'yo. Kung ikaw ay nakikipag-usap sa kanya, pero siya naman ay abala sa pag-scroll sa Facebook, Instagram o kahit sa TikTok, ito ay isang indikasyon na hindi siya nakatuon sa'yo. Isang halimbawa ay kung kayo ay magkasama, ngunit makikita mong siya ay laging may hawak na cellphone, tawa ng tawa sa mga memes o video at hindi na kayong nagkakaroon ng meaningful conversation. Ang mga babae, kapag interesado sa isang lalaki, hindi nila kayang hindi makinig o magbigay ng atensyon sa pag-uusap. Pero kung palagi siyang tumitingin sa cellphone o natutulala habang kausap ka, dapat mong isipin kung may nangyayaring pagbabago sa inyong relasyon. Minsan, ang sobrang pagkahilig niya sa social media at online interactions ay nagpapakita lang na hindi na siya tunay na interesado sa inyo. Number 4, maikli lang o malamig sumagot. Napansin mo ba na kapag mag-text o mag-chat ka sa kanya, ang mga sagot niya ay maikli na lang at malamig? Kung dati-rati ay mahahabang usapan ang namamagitan sa inyo, tapos ngayon, kahit sa mga simpleng tanong mo, laging okay, fine, wala or busy, ito ay senyales na hindi na siya interesado. Hindi niya na nararamdaman ang pangangailangan na magbigay ng effort sa mga pag-uusap ninyo. Ang ganitong uri ng behavior ay madalas mangyari kapag isang tao ay hindi na committed sa relasyon, kaya tumitigil na silang magbigay ng oras at effort sa mga simpleng bagay. Isang halimbawa ng senyales na ito ay kapag nagtatanong ka kung kumain na siya at ang sagot niya ay "o lang." Hindi na siya naglalabas ng kahit anong additional na impormasyon na nagbibigay ng saya sa conversation. Kung ganito ang madalas na nangyayari, hindi mo na kailangan pang magpatumpik-tumpik na may nangyaring pagbabago sa kaniyang nararamdaman. Number 5, mas madalas kasama ang ibang tao. Kapag mas madalas siyang nakikita o kasama ang ibang tao kaysa sayo, kahit na ikaw na lang ang unang tumangkilik sa kanya, senyales na ito na nawawala na ang gana niya sayo.
May mga pagkakataon na ang babae ay mas pinipili na makipag-hangout sa mga kaibigan o pamilya kaysa makipag-isa sa iyo. Halimbawa, tuwing weekend, siya na lang ba ang lagi mong tatanungin kung libre siya? Tapos, sasabihin niyang may lakad siya pero mapapansin mong siya ay mas laging may kasama o gumagala kasama ang iba. Kapag naging pattern ito, ibig sabihin ay hindi na siya masyadong nagsasaya sa mga moments na magkasama kayo. Ang pagiging palaging kasama ng ibang tao ay nagpapakita na hindi na siya komportable na makasama ka. Kung ang mga moment na magkasama kayo ay tila naging burden na sa kanya, baka ito ang dahilan kung bakit siya mas pinipili ang ibang tao. At kapag mas marami ang ginugugol niyang oras sa iba, ay mas malayo siya sa iyo at sa inyong relasyon. Number 6, hindi interesado sa opinion mo. Kapag ang babae ay hindi na nagpapakita ng interes sa opinion mo o hindi na nakikinig sa iyong mga saloobin, ibig sabihin ay nagiging indifferent na siya. At kung noon ay tinitingnan niya ang bawat opinion mo at pinapansin ang iyong perspective sa mga bagay, pero ngayon ay parang hindi na siya interesado sa iyong mga ideas o feelings, senyales ito na nawawala na ang gana niya. Halimbawa, kung may mga bagay kang sasabihin at makikita mong hindi siya tumitingin sa iyo o nagiging disinteresado, maaaring hindi na siya care sa iyong point of view. Minsan, may mga pagkakataon na ang babae ay nagsisinungaling o hindi na tumutok sa usapan kapag ikaw ang nagsasalita. Kung ang isang tao ay walang malasakit sa iyong mga opinyon, ibig sabihin hindi na siya nauuugnay sa iyo sa isang deeper level. At kung hindi na siya nakikinig, malamang hindi na siya fully invested sa inyong relasyon. Number 7, napapansin mong wala ng effort na ginagawa para mag-usap kayo. Kung hindi mo na nararamdaman ang effort mula sa babae na mag-usap o maglaan ng oras sa iyo, malamang ay hindi na siya interesado. Ang ganitong senyales ay maaaring magpakita ng kanyang kawalan ng commitment sa inyong relasyon. Halimbawa, kung ikaw ang laging nag-initiate ng pag-uusap at wala siyang effort para makipag-connect, ito ay malaking indikasyon na hindi na siya invested sa inyong relasyon. Kung wala ng komunikasyon na nangyayari ng kusa o siya na lang laging nag-aantay na ikaw na lang ang magpakita ng effort, maaaring malayo na siya emotionally sa'yo. Kung nararamdaman mo na ang babae ay hindi na interesado at unti-unti ka nang iniiwasan, huwag mong pilitin pa.
Mahalaga ang respeto sa bawat isa at hindi mo kailangang magpumilit na ipilit ang isang relasyon kung wala na siyang gana. Tandaan, ang mga relasyon ay hindi dapat gawing pasanin. Ito ay isang mutual na commitment kung saan pareho kayong nagpapakita ng effort. Kung ikaw na lang ang patuloy na naglalabas ng energy at siya ay nagiging cold at distant, baka kailangan mo nang magbukas ng ibang chapter sa buhay mo. Hindi lahat ng relasyon ay meant to last at kung hindi na siya ganun ka-invested, dapat mo ring matutunan na mag-let go at bigyan ng space ang sarili mo. Hindi masama ang magbigay ng oras para mag-reflect at alamin kung ano ang nararamdaman mo at kung ano ang best na hakbang para sa iyong emotional health. Hindi mo kailangang habulin ang taong hindi na nagpapakita ng malasakit sa iyo. Sa halip, mag-focus ka sa sarili mong growth at sa pagpapahalaga sa mga bagay na mas makikinabang ka. Sa huli, mas okay na magpatawad at mag-move on kaysa pilitin ang isang relasyon na hindi na nagbo-bloom. Huwag kalimutan, may mga pagkakataon na ang pinakamagandang hakbang ay ang magtulungan kayong maghiwalay ng maayos upang pareho kayong makahanap ng tunay na happiness. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.